Mas pinadali, pinabilis at ginawang makatao ang pagkuha ng kapital ng mga magsasaka sa ilalim ng AgriSenso Program ng Finance Department. Si Christian Bascones sa detalye.
Hindi sapat na may puhunan lang. Ito ang mensahe ni Finance Secretary at Land Bank Chairman Ralph G. Recto sa lahat ng mga magsasaka sa pagpapatuloy ng AgriSenso Plus program ng Land Bank. Ayon sa kalihim, kailangan ng talino, diskarte at tamang suporta para umasenso ang mga magsasakang itinuturing na bayani na siyang magbibigay ng sapat na supply ng pagkain sa bansa at sa likod ng pagtitiyak na walang Pilipino ang nagugutom.
Bakit nga ba natin ito tinatawag na AgriSenso Plus? Simple lang po. Dahil sa agrikultura, hindi sapat na may puhunan ka lang. Kailangan din ng talino, diskarte, at tamang suporta para talaga tayong umasenso. At dito, sinisiguro ng Land Bank na mas madali, mas mabilis, at mas makatao na ang pagkuha ng kapital.
Sa Bukidnon, 1,000 magsasaka ang nakatanggap ng tulong pinansyal sa ilalim ng naturang programa. Mariing binigyang diin ni Secretary Recto na sa bagong Pilipinas na isinusulong ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., ang mga programa ay hindi lamang nakikita sa mga malalaking expressway o makabagong subway, kundi pati sa kabukiran, sa mga pilapil ng palayan at sa puso ng bawat pamayanan. Isang malinaw na paninindigan ng pamahalaan na sa bawat pisong kinikita ng bansa ay patuloy na makakalikha ng pag-asa at pag-unlad para sa mga pangkaraniwang Pilipino, lalo na ang mga magsasaka at mangingisda na matagal nang naglilingkod sa bayan.
Sa Department of Finance, iisa lang po ang layunin namin. Siguraduhin na bawat pisong kinikita ng gobyerno ay makakatulong sa pag-angat ng buhay ng bawat Pilipino. At iyan mismo ang dahilan kung bakit narito ang AgriSenso Plus, ang programang ito ng Land Bank at ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. ay isang konkreto at inklusibong sagot sa matagal nyo nang panawagan na tulong pinansyal. Ito ay programang may malasakit at may malinaw na pangarap na gawing abot kamay ang pag-asenso ng bawat magsasaka at mangingisda.
Ang paglulunsad ng AgriSenso Plus program sa Mindanao ay hindi lamang seremonya. Ito raw ay isang simbolo ng isang pamahalaang handa at determinadong abutin ang mga nasa gilid ng lipunan at bigyan sila ng konkretong pagkakataon sa pag-unlad. Sa pag-a-apply sa programa, pinadali ang proseso sa pamamagitan ng pagbabawas ng mga dokumentong kinakailangan.
Hindi na kailangan ng purchase order para sa mga individual na magsasaka at hindi na rin kailangan ng mga endorso mula sa Irrigators Associations para sa mga magsasaka sa mga patubigang lugar. Samantala, ang mga Agrarian Reform Beneficiaries or ARBs na mga magsasaka rin ng palay ay may pagpipilian. Pwedeng gumamit ng endorso mula sa Department of Agrarian Reform or DAR o sa National Irrigation Administration or NIA. Ang AgriSenso Plus ay nag-aalok ng fixed at abot-kayang interest rate na 4% per annum para sa maliliit na magsasaka, mangingisda at sa mga ARBs. Habang ang iba pang mga humihiram ay makakakuha ng competitive rate na 6.5% hanggang 7.5% bawat taon. Umabot na sa higit 1 bilyong piso ang kapital na inilabas para sa naturang programa na may higit 6,000 benepisyaryo sa loob lamang ng 6 na buwan. Katumbas ito ng 21,000 ektarya na lupain ang napondohan para sa pagsasaka. Target ng Land Bank na mabigyang benepisyo ang higit 10,000 magsasaka sa taong ito.
Patuloy lang po tayo mangarap, magplano at magtrabaho. At makakaasa po kayo na mayroon kayong gobyerno na handang tulungan kayong tuparin ang mga ito. Hindi para magpa-picture lang, kundi para tiyakin may bunga ang bawat pagsisikap ninyo. Ito po ay malinaw na utos ni President Bongbong Marcos Jr.
Christian Bascones para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.